Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 10 pagkain na makakatulong upang mapababa ang uric acid level. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang mataas na antas ng uric acid sa katawan, isang kondisyon na kilala bilang hyperuricemia, ay maaaring humantong sa mga isyu sa gout at bato kung hindi maayos na mapangasiwaan. Ang uric acid ay ginawa sa panahon ng pagkasira ng mga purine, na natural na matatagpuan sa maraming pagkain at ginawa rin ng katawan. Bagamat makakatulong ang mga gamot na kontrolin ang uric acid, ang mga pagsasaayos sa pandieta ay may mahalagang papel sa pamamahala at maging sa pagpigil sa mga kaugnay na komplikasyon. Ang ilang partikular na pagkain ay nagtataglay ng mga katangian na tumutulong sa natural na pagbabawas ng mga antas ng uric acid sa pamamagitan ng pagpapabuti ng paggana ng bato, pagbabawas ng pamamaga, at pagtulong sa pag-aalis ng labis na uric acid. Narito ang isang detalyadong pagtingin sa 10 tulad ng mga pagkain na partikular na kapaki-pakinabang para sa mga naghahanap upang mapababa ang kanilang mga antas ng uric acid sa pamamagitan ng nutrisyon. Una, cherries. Ang mga cherry ay isa sa mga pinakakilalang natural na remedyo para sa pagbabawas ng uric acid. Naglalaman ang mga ito ng mga anthocyanin, makapangyarihang antioxidant na nagpapababa ng pamamaga at oxidative stress, na malapit na nauugnay sa pag-atake ng gout. Ang regular na pagkonsumo ng cherry o cherry juice ay ipinakita sa mga pag-aaral na nagpapababa ng dalas ng gout flare sa pamamagitan ng pagpapababa ng uric acid concentration sa dugo. Pangalawa, citrus fruits. Ang mga citrus fruit tulad ng lemon, oranges, at limes ay mahusay para sa pamamahala ng uric acid dahil sa mataas na nilalaman ng bitamina C nito. Ang bitamina C ay natagpuan upang mapahusay ang kakayahan ng mga bato na alisin ang uric acid mula sa daluyan ng dugo. Bilang karagdagan dito, ang alkaline na likas na katangian ng mga bunga ng citrus ay nakakatulong na neutralisahin ang labis na acid sa katawan, na nagtataguyod ng isang mas balanseng panloob na kapaligiran. Pangatlo, celery. Ang celery, kapwa bilang isang buong pagkain at sa anyo ng juice, ay tradisyonal na ginagamit upang pamahalaan ang mga antas ng gout at uric acid. Ito ay gumaganap bilang isang natural na diuretic, na naghihikayat sa paglabas ng uric acid sa pamamagitan ng ihi. Ang celery ay naglalaman din ng mga compound tulad ng luteolin, na may mga anti-inflammatory effect at nakakatulong na bawasan ang produksyon ng uric acid sa katawan. Pang-apat, apples. Ang mga mansanas, lalo na kapag natupok sa kanilang mga balat, ay nagbibigay ng malic acid, isang tambalang tumutulong sa pag-neutralize ng uric acid. Ang mga mansanas ay mayaman din sa hibla, na sumusuporta sa kalusugan ng digestive at maaaring makatulong na maiwasan ang mga spike sa asukal sa dugo.
Panglima, green leafy vegetables. Ang mga berdeng madahong gulay tulad ng kale, spinach, at Swiss chard ay mga pagkaing mayaman sa sustansya na sumusuporta sa pangkalahatang detoxification at kidney function. Habang ang ilang madahong gulay ay naglalaman ng katamtamang antas ng mga purine, ang mga benepisyo ng mga ito sa mga tuntunin ng fiber, antioxidant, at hydration ay mas malaki kaysa sa mga panganib. Tinutulungan din nila ang pag-alkalize ng katawan, na binabawasan ang kaasiman na maaaring magpalala sa mga sintomas ng gout. Pang-anim, cucumber. Ang pipino ay isa pang napaka-hydrating na gulay na makakatulong sa pag-alis ng uric acid mula sa katawan. Ang mataas na nilalaman ng tubig nito ay sumusuporta sa paggana ng bato at nagtataguyod ng diuresis. Bukod pa rito, ang pipino ay naglalaman ng mga anti-inflammatory compound na maaaring mabawasan ang pamamaga at kakulangan sa ginhawa na nauugnay sa mataas na antas ng uric acid. Pangpito, berries. Ang mga berry tulad ng mga strawberry, blueberry, at raspberry ay mayaman sa bitamina C at flavonoids, na nakakatulong na mabawasan ang mga antas ng uric acid at nagpoprotekta sa mga tisyo mula sa pinsalang dulot ng oxidative stress. Ang kanilang mga anti-inflammatory effect ay nag-aambag din sa pagbabawas ng joint pain at pamamaga sa mga may gout. Pangwalo, whole grains. Ang buong butil tulad ng brown rice, oats, at barley ay kapaki-pakinabang para sa pagkontrol ng uric acid dahil nagbibigay sila ng mga komplikadong carbohydrates at fiber nang hindi nag-aambag ng labis na karga ng purine. Tumutulong ang mga ito na patatagin ang asukal sa dugo at mga antas ng insulin, na parehong nakatali sa metabolismo ng uric acid. Ang pagpapalit ng mga pinong butil ng buong butil ay maaaring makabuluhang suportahan ang kakayahan ng katawan na pamahalaan ang uric acid.
Pangsyam, nuts at seeds. Ang mga mani at buto, partikular na ang mga almendres, flaxseed, at walnut, ay nag-aalok ng malusog na taba at mga protina na nakabatay sa halaman na walang mataas na purine na nilalaman na matatagpuan sa mga pulang karne o pagkaing dagat. Naglalaman din ang mga ito ng magnesium, na may mga anti-inflammatory properties at maaaring makatulong na bawasan ang dalas at kalubhaan ng pag-atake ng gout. Pang-10, low-fat dairy. Ang mga low-fat dairy products tulad ng yogurt at skim milk ay naiugnay sa mas mababang antas ng uric acid sa iba't ibang pag-aaral. Ang mga pagkaing ito ay lumilitaw na nagsusulong ng uric acid excretion sa pamamagitan ng ihi. Ang paggawaan ng gatas ay nagbibigay din ng calcium at protina na walang purine na nasa maraming pagkain na nakabatay sa hayop, na ginagawa itong isang ligtas at epektibong pagpipilian para sa pamamahala ng uric acid.
Mula sa hydrating crunch ng cucumber hanggang sa anti-inflammatory kick ng cherries, at ang banayad na detox magic ng lemon water, ang mga pagkaing ito ay hindi lamang mga item sa isang listahan ng grocery. Ang mga ito ay mga tool para sa pagbabago. Kung nabubuhay ka man na may gout, nakikitungo sa magkasanib na kakulangan sa ginhawa, o simpleng sinusubukang gumawa ng mas matalinong mga pagpipilian sa pagkain, ang pagsasama ng mga pagkaing ito sa iyong nakagawian ay talagang makakagawa ng pagbabago. Tandaan, ang pamamahala sa uric acid ay hindi lamang tungkol sa paghihigpit, ito ay tungkol sa pagbawi ng iyong kalusugan sa pamamagitan ng mapag-isip at masustansyang mga pagpipilian. Hindi mo kailangang i-overhaul ang iyong dieta sa magdamag, magsimula sa maliliit na hakbang, palitan ang matamis na merienda na iyon para sa isang dakot ng sariwang berry, magdagdag ng ilang madahong gulay sa iyong plato, o simulan ang iyong araw sa isang baso ng maligamgam na tubig na lemon. Ang mga simpleng pagbabagong ito, kapag ginawa ng tuloy-tuloy, ay may kapangyarihang ilipat ang iyong kalusugan sa positibong direksyon. At gaya ng dati, ang pagkain ay isang bahagi lamang ng equation, manatiling aktibo, manatiling hydrated, makakuha ng sapat na pahinga, at kumonsulta sa isang healthcare provider kung pinamamahalaan mo ang mga malalang kondisyon. Ang kaalaman ang iyong unang linya ng depensa, at ngayon, mayroon kang mga tool upang kumilos. Kaya't narito ka man para maiwasan ang pag-ipon ng uric acid o para humanap ng mga natural na paraan para pamahalaan ito, hayaan itong maging paalala mo, pinakikinggan ng iyong katawan ang lahat ng pinapakain mo dito, ang bawat kagat ay isang pagpipilian, at ngayon, pinipili mong magpakain, magpagaling, at umunlad. Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.